So, ayan guys, wala akong makutang makuhang pushcart. Walang available na pushcart, guys. Thea, come here. Thea, where's your dad? Okay. Sobrang dami at wala kaming makuhang available na pushcart, guys. So, ang hirap. Paano? Pushcart, I need pushcart, pushcart. Thea. With daddy, with daddy. Later, later. Jefferson, hanap ng pushcart. Because we have to find our things first. Wala, ayaw ibigay yan. Doon, sa kabila. Ayaw ibigay. Sa baba kaya. Sa baba, sa baba. So, ayan guys. Ang hirap. Wala kami makuha pushcart. Aabang ka sa babangit. Ang hirap naman dito ng pushcart, oh. Because it's a, dahil sale. So, sobrang tambak, guys. Ang hirap. Ito lang ako kikita ng panic buying na, guys. Nag-panic buying na ang lahat. Nag-panic buying na ang lahat. Ah, sobrang haba ng pila because it's ten percent discount, guys. Para sa pambansang hakot day ng Puregold. So you have to find a pushcart. So it's nice. Bili na kayo.